Idi umuno muna na.
Diyos po.
Kaya lang.
Alaak man dito'y nga senaryo na tabakan tunokwa.
Ano kayat mo di?
O, dapay kuy-kuyo ti sako. Ay, darat. Hmm.
Ayaw da ko naman.
Nga kwa. O, dagi agsasarita ta ti kape. Kape kano nga mane, kas kada kape nga barako.
Merienda tayo nga tamarin.
Dito po yung ano, pinag mm, lagyan nila ng ano ba tawag dyan. Kasi minsan sa hapon, sa hapon kasi min, uh, minsan hindi na ako nakapag ano, nakapag live sa inyo nung hapon. Yun. Dito po linagay yung ano, yung buhangin. Kaya dito po namin binubuhat. Kasi mataas doon, hindi po pwedeng mismong ano. Pero yung mga ganyan na ginagawa po namin is sa baba lang, puting lang sila. Pero yung uh, yung mga nakikita nyo po noon na mga ano namin, mga post namin tungkol sa, ayun nga, nag, uh, ano, nagpupulak kami ng kiling, ng bayog, kasi yun din yung ginagamit. Bali, dingding po yung ano, dingding po nung kwan yun. Para lang hindi masyadong anuhin ng anay at saka yung lupa kasi pag sinasako, ganun yung sako ba, nasisira din yung sako. Kaya ito, tignan nyo po dito sa amin. Ganyan po sa likod. Hindi po dun sa kabayungan ito, uh, Chinese bamboo naman yan. Pero mga bata pa kasi sila. Kaya hindi mo na makuha. Diyos, ah, pinagkakapin apo, kita kapimi man dato ini isa ba? Nga senyorita.
Pwede bang ibaba muna ito?
Yung isa, yung iba sa ibaba mo. Kasi yung maraming kasi lagi karga yung ano. Mayroon po kaming blend forty rice.
Naka-on pa itong tubig ating?
Hindi, sinarado na nila. Ito yung halo. Oh, yan. Nag, uh, ano sila doon. May kayag timpla kapin. May kayag kapin.
Lang na naluto.
Jay. Hindi, matagal ko nang ano, matagal ko na yan ano. Nabayag nga di Jay pinaburot ko ata. Mga kuha. May kayo ito yung kapibitan. Naka-pink ka naka-red.
May kananti.
Naka-red ka naka-pink.
Ala, combination da manon ni oh. Kung ganito ang kakulay.
Naka-red ka naka-pink.
Ah, dumali, ikabat mo pa ating kani.
Na, nakachulay ko.
<laughs> Ay, ikat ko kired ka ba ano gusto nga pa.
Ata naka-red mo da jay, tabak ano ko ah.
Letter A.
<laughs>
Ata, ama. <laughs> Yan nagbanglo mo pa iso.
Kaya agasem nga nagmetikir-kirot na nga ako.
Wen, babaskit ko ah.
Langalamay tayo di dakil.
Aji kuhaan, aji haan, aji ngay.
Di insure? Ay, dakil.
Aji basbasit ngay nga tit kasta kasta ti balay na.
Buenas ba?
Kasta ti balay.
Ay, masin sa atin naman.
Ama ni suday ta. Suday ta ti kwa. Blend forty rice.
Nagkape ano?
Kaya kung apa nangisingisit yata no ka.
Eh, pinalas ko lang ah, kwa, duwa nga tako. Ano ba yun? Upat nga kutsara.
Ay, mm.
Siyempre, hang ko pa mit amo no kasano timpla na. Mm, kwa.
Tanong maamin di pa, ah, di pa lang ganda yung ganda bagas. Sabi, sabi mo ko, ay, amo kabil di bagas na.
Ay, si ama.
Ala, napan ni Jikwa, napan ni Jenti.
Alam ko magtubig na.
Ana, Jen? Aji nagluto nga kasta, napan mo nagpalawlaw.
Why?
Tas iji baba na, awam mo ti, kwa.
Permi nga ko nairuar na garod aya. Aji kwa.
Napan pa iji kalub na kit di nga, napan iji kalub na ijay.
Mm. Ama nagbigat si buno ko ah.
Ay, mapan mapan ko di kalub niya.
Iso di ijagluto adi kalman kakiwkiwa to.
Wen ijay. Kwa gamen, nagiling ngamin, iso nga kasi siguro, pero no nga
Oy.
Kasla baga ay
nagiling.
Haan, haan nga ngumato.
kas ay kasla bagas mit lang ana nga ko
Oy.
One,
ang luto.
Mm.
ganun siguro yung kwan.
Haan nga ngumato.
Coffee time, coffee time.
Hmm?
Jay.
Ang kape na pa
Bus kape. Nagkakape. Haan. Adda kamin sarita din ang Uncle Rico. Di promise lang eh. Nagi, agi kwa ak agi bilagak.
Andre
Tik sartin da babasit.
Mm.
Tatatibilin na kanya kastoy ni ang. Hangka nga gumagatang tikas jay ang sarten kuna na kanyak apay ah kuna ket. Ajay sartin tinaimot kuna na kanya.
Pagkudwa lang ay na.
Ha? Kata magi sartin da nagbabaset, sartin tinaimot da jay kasanumat kuna ket.
Pagkudwa lang ako sana.
Kaya napunon ka nagbasit. Kuna na kanyak ide.
Tatala, nagdadaklam mo.
Iso nga no, dadakal, no kaya nagudwa, gudwa.
Mm.
Suna mang desisyon, hanga di di kuwa, kuna na kanyak ide.
Te.
Uray tawam mo isuna. Uray nung ungtandan ah.
Eh, apo, nagadun na ti sakit. Iti problema ti na kaya ikaw, nagkanayon mo kay pagbaga.
Tata lang nga ibaga.
May problema.
Hmm, kasi hmm, atang ang kalang no makalino katan kasano lang ay malukatan. Problema na mo na. Kanya lang arudan ko na naman.
Agi jay mo tagi ikat ti ko ti kuryente ti ano jay? Wire.
Talaga ikat da.
Ha? So, ano nga talaga bulan, kaya trabaho tayo.
Bulan. Abay, abay kaano nga bimaba sa bulan?
Ah, na nga to pa lang kung naman.
Kaano nga bimaba?
Saan kumatimbaga nga bima?